Una muna, anong feeling nyo na eto, nagkaroon na ng premiere night, ang dami na nakapanood ng inyong movie?
Ako po, sobrang ang dami ko nafe-feel ngayon. Sobrang na-excite ako, kinakabahan at the same time, tapos sobrang saya ko. Pero pag pinagsama-sama yon, ang masasabi ko lang, I really feel blessed.
Oo. Sabi mo nga nag-audition ka dito, di ba? Pareho kayo, ay, Kate, ikaw din ba nag-audition? Tama ba?
Tumingin po si Direk Efren sa pool of talents po. Tapos, pinapunta po nila ako sa office po. Nag-audition din naman po ako sa kanila. Tapos, di ko pa din sure kung ako ba po yung napili na talaga. <laughs>
Okay.
So si John pala nag-audition din.
Yes.
Nag-audition siya, oo.
Ah, okey.
Sa ano daw ang nakita nila sa'yo? Bakit daw ikaw ang pinakuha?
Siguro, sabi ni Direk, ang nakita niya sa akin is yung, gusto, una pala, sabi ni Direk, gusto niya po ako makatrabaho dahil sinunod ko yung mga gusto niya sa audition.
Oo nga.
And then, susunod po, nakita niya rin po si April Boy nung kumakanta po ako.
Aha.
Kaya yun po.
Alam mo, hindi ko pala ito natanong sa inyo kagabi nga. Ikaw ba nung while portraying his character, naniniwala ka ba doon? Na naramdaman mo ba siya? Na parang, oy, paramdam sa'yo?
Kasi sabi ni Direk para kang sinasapian.
Oo, yon. Kung may ganun sila nakikita sa'yo, ikaw ba meron kang ganun naramdaman? At ikaw rin ba, naramdaman mo rin ba na parang, alam mo yon?
Ako po siguro po, bago po kasi ako pumasok sa set, talagang gusto ko nasa akin si April Boy. Na kailangan hindi nila makita si John Arcenas. Dapat makita nila, pagpasok sa set, si April Boy Regino. Pero meron pong incident na may eksena po kami sa bahay po ni April Boy Regino mismo. And nag-shoot po kami sa kwarto niya mismo. And dun sa eksena po yun, ginamit ko po yung totoong polo ni Sir April Boy Regino. Yes po, pinagamit po ni Tita Madeline, yung totoong Madeline Regino. Kaya yun po yung masasabi ko, sinapian talaga ako kasi kinilabutan talaga ako. Tapos nung nag-action na, talagang ramdam na ramdam ko yung si Sir April Boy.
So sinuot mo din yung sombrero niya, malamang.
Sinuot ko yung sombrero.
Oo.
Yeah.
So may guidance din ba ni Madeline yung pagganap niyo dito?
So,
Sinasabi ba niya kung tama yan, oo.
tama, kung okay, oo.
Yes po, opo. Lalo na sa mga scenes po, lalo na nasa bahay niya po kami.
Lalo na sa'yo, oo.
Nanonood lang talaga dun si Tita Madeline. Tapos medyo may mga ina-add siyang mga words or mga lines katulad ng dapat sasabihin niyo sa isa't isa, "I love you, mahal." Yung mga tonong mga ganun po, ginaguide kami ni Tita Madeline.
Meron nga pong mga eksena na tapos na namin i-shoot, kunyari, okay na. Tapos makikita niya yung playback. Makikita niya, ay hindi, dapat ganito kasi ganito namin ginawa yan ni April Boy. Talagang inuulit po namin para makatotohanan po talaga.
Aha. Sabi mo niyakap ka ni Tita Madeline, di ba, after? So, sobra niya nakita yung sarili niya sa'yo, gano'n.
Opo, isa din yun sa sinabi sa akin ni Tita Madeline. And habang kinukwento niya din yung story po nilang dalawa na mag-asawa, ramdam na ramdam ko po talaga. Kaya sa tingin ko, nasaniban din talaga ako ni Tita Madeline.
Nakakainis. Sinaniban ka ng buhay eh, no?
<laughs> Sinaniban din ng buhay.
O, yun na.
<laughs>
Okay. So, yun na. Eto,
So, paano yung mga ano nyo dito? Meron kayong mga kilig scenes dito eh. So, paano nyo yun naitawid? Wala bang
Sa akin po, mas nai-excite po ako. Kasi syempre, pinaghirapan po namin to, pinaghirapan namin nila Direk Efren. And syempre, pangarap ko po ito eh. Kaya napaka-excited, sobrang excited ko po na mapanood ng mga tao.
Okay?
Ako po, super excited din po ako na dati minamanifest ko lang to. Next time, magkakaroon din ako ng premiere night. Pero ito na, nangyayari na po ngayon. Kaya I'm super excited po sa mangyayari.
oh, last na, pinagkakamalan ka nilang si Kelvin talaga kanina doon. So, ano masasabi mo doon?
Oo nga po eh. Kuya, <laughs> bakit pinagkakamalan? Hindi. Lagi po kami, pag magkasama po kami, kasi parehas po kami na manager. And lagi po kami napagkakamalan na magkapatid. Pero ano, tropa po talaga kami. Lagi po kami nagkasama minsan, nagbaboxing kami. Yun yung bonding namin, nagbaboxing po kami. And nag-gym sa bahay ko lang. Kaya, ano, pero sabi niya po, ako rin po, hindi ko rin po nakikita sa sarili ko na si Kelvin.
Opo.
Parang magkapatid kayo.
Siguro
Kamukha kayo talaga.
kapag sarili po talaga hindi nakikita. Pero sabi nga rin po ng iba.
Ikaw, nakikita mo sila?
Ako po, nakatrabaho ko lang last week si Kelvin po. Kaya nakikita ko talaga si John.
Kaya nakikita mo talaga.
<laughs> Parang si John lang yung ka-eksena ko. <laughs>
Okay. Thank you, good luck sa inyo.
Salamat po. Maraming